Makakausap po natin ngayon mula po sa N C R P O si Police Major Hazel Asilo. Magandang umaga po, Major.
Yes, ma'am. Good morning po. Good morning din po sa ating mga tagapakinig.
Bukas nga po, ma'am, magaganap tatlong rally po ito. May uh, koordinasyon po ba itong mga organizers ng rally na mangyayari bukas sa N C R P O?
Yes, ma'am. Uh, bali po ito mga rallies natin na gagawin ng Clergy for Good Governance and Citizens for Good Governance is meron naman po silang na ginawang, uh, kinuha mga permit para po makandak nila itong kanilang mga protest rallies.
Paano po natin masisiguro yung...
Dali, tsa, no? Yung sinasabi ni Major, isa lang yun. Ito po yung, uh, yung good governance, yan po ay sa EDSA Shrine.
May... Yes.
Tama po, uh, Major, ano po?
Opo, yeah, tama po.
Apo, apo. Yung pong dalawa pa, ma'am, yung pong sa Lawton, sa Liwasang Bonifacio, at yung pong sa People Power Monument po, Major.
Liwasan.
Uh, yes po, lahat po yan is meron po silang coordination at alam po natin kung sino-sino yung mga participating groups na mag-organize ng kanilang mga rally dyan sa tatlong areas po yan po.
Oo, dito po sa kanilang coordination sa inyo, ibinibigay din po ba nila yung uh, bilang po ng mga tao na makakasama po nila sa rally para po sa paghahanda ng N C R P O sa, sa pagtitipon na gagawin po ng iba't ibang grupo bukas?
Yes po, uh, meron po tayong estimated crowd dito sa ating mga areas na nabanggit. Bale dito sa EDSA Shrine, sa People Power Monument, ganun din po sa Liwasang Bonifacio, meron po tayong uh, estimated crowd na maaari magpunta po doon.
Kasi Police Major, alam naman natin ano, pag Friday mas heavy yung traffic, spe- especially yung dito po banda sa may uh, EDSA gagawin. Uh, ilan po yung uh, bilang ng tao na darating doon sa pagtitipon at paano natin masisiguro na hindi masyadong maaabala naman po yung mga motorista natin na dadaan po dyan bukas?
Sa ngayon po, ang ating pong estimated crowd is nasa five thousand na po, dyan pa lang po sa area ng Quezon City. So alam po natin is nagkaroon na rin po sila ng coordination dito sa M M D A at sa iba pang agencies para naman po yung ating mga kababayan na hindi po magpa-participate dito sa mga rallies na to is hindi naman po maaabala dahil gaya nga po ng sabi ninyo, Friday yan, lalo na bugso ang traffic talaga pag Friday kasi yung mga lalabas at saka mga uuwi ng kanilang uh, mga bahay is tuwing Biyernes. So ini-ensure naman po ng ating mga counterparts na tutulungan po na nila tayo para po yung ating mga non-participants is hindi naman po talaga sila maabala.
So kumbaga, uh, ma'am, uh, ano po ang toka ng N C R P O at yung M M D A, ma'am, para lang ho mas maliwanag? Uh,
Bali po ang sa toka lang naman po talaga ng P N P is para i-ensure po magkakaroon, magde-deploy po tayo ng mga C B M personnel na ensure po natin na yung mangyayari po na rally is magiging uh, peaceful, hindi lamang po para dun sa mga um, magpa-participate, ganun na rin po dun sa non-participating na mga uh, publiko natin, yung mga madadaan lang dun sa area.
mm-mm. Mm.
So, i-ensure po natin na kung ano man po yung um, reason ng kanilang rally na gagawin nila, yung pagtitipon nila is magiging organized at magiging peaceful, at yung po mga hindi magpa-participate is hindi rin po naman sila magkakaroon ng abala, kumbaga magiging safe din po sila.
Mm. Opo. Opo, ang kagandahan kasi nga dito, merong permit na nanggagaling sa L G U, kaya coordinated, ano po, ah, ah, Major.
Yes po, tama po. Kaya po nakakapag-prepare po talaga lahat ng agencies at hindi po tayo nabibigla sa kung ano man yung posibleng mangyari.
Opo. Mm-hmm. Opo, salamat po. So ang seguridad po, P N P dito, yung traffic management, malamang M M D A tsaka L G U, no? Mm-hmm.
Yes po, tama po.
Opo, opo. Wala pong choke point dito na gagawin ang uh, N C R P O, meaning yung entry ng mga manggagaling sa probinsya, mawalang galang lang, ano, to control yung dami ng lalahok sa mga rally na ito. Wala pong ganon?
Um, sa ngayon po, wala po kaming nilalagay pa kasi meron naman po silang permit at nagbigay din naman po sila ng crowd estimate nila. So kung meron man po sila sigurong darating mula sa ibang lugar is maabisuhan din naman po kami nila.
Mm. Ah, okay. Sige po. So, ma'am, eh, tatawag kami ulit kung sakasakali pong may mga importante pong dapat nating malaman mula sa N C R P O para po sa kaligtasan ng lahat bukas. Okay? Opo.
Opo, salamat po.
Opo. Salamat, Major. Thank you very much po. Si Police Major Hazel Asilo, ang P I O ng N C R P O.